Dito muna, ah, silong muna ako. Okay, so ayan. So, stop over muna. Kanina pa ako salita ng salita tapos hindi pala siya nag-record. <laughs> Visit, diba? So ito na nga, no, ah, i-share ko sa inyo kung paano nga ba o ano nga ba yung mga ginawa ko dito sa aking Sigma two fifty. So ginawa ko siyang actually touring na style. So kung makikita nyo is upright ng kanyang position. So siguro from dito sa kanyang uh, tawag dito, plastic na ano ba to? <laughs> Kaha. Sabihin natin five inch to. So from here approximately is dito sa may tornilyuhan, oh, siguro mga five inch yung itinaas nitong handlebar, no? So yung handlebar dati, kapag ako ay yung stock ha, ako ay nakandito. So ganyan yung position ko, no? Yung position ko. Ngayon naman, ngayon ako ay naka uh, upright na. So ito na yung position ko. From this, yan. So papalitan ko ang angle ng cam. Yan, from this position and then to this position. Yan. So magkaiba po sila talaga. So kaya pati yung angle ng camera is nagbago. Yan siya. Also kapag napansin ko, kapag naka tank bag ako, itong tank bag na to is sumasabit ako dito. Yan. Nakikita nyo yan? Yung dibdib ko sumasabit dito. So nakaganyan ako. Pero ngayon, ayan. So makikita nyo malaking distansya niya. Ayan siya, malaking distansya. Ayan. Isang dangkal siya. So upright na upright yung position niya. And also, isa pang nagbago dito is itong fork. Kung nakikita niyo yung fork na yan. Itong fork na to, kung mapapansin nyo is nasa one inch na lang to. Simula sa butterfly mismo. one inch mula sa butterfly. Hindi siya one inch mula dun sa may stock handlebar. Pag nilagay mo yung stock handlebar dyan, uh, tapatan na sila, halik na sila. So, ayun siya. And then also nagbago yung Height, yung taas. Kung ikaw ay five flat, tapos nakasigma ka, tapos ginawa mo siyang ganito, ah, tiptoe ko na malamang dito, no? Tapos ang profile ng gulong ko is one fifty by sixty by seventeen. So, sakto lang siya. Medyo nakakatayo pa ako. Nakataas pa yung puwet ko sa may upuan. So, five feet seventeen, ah, ano ko, one hundred seventy-five centimeters. So, approximate na five feet seven inches, ganun. So, yun siya. Yan. And then, ano pa nga ba? Hmm, nagbago yung driving style. Yan. Kapag sa stock kasi, so kapag liliko ka, talagang ililiko mo siya ng gusto na effort ka, babang ka. So dito, liliko ka lang ganyan. Parang nakaano talaga, ah, parang naka naked bike na mataas talaga. So yan. So itong handlebar nga pala is, ayun yung mga ano ha, ayun yung mga na-experience ko. And also, sa pang ina-experience ko, lumambot yung clutch. Ah, sa Sigma ha. Pero kung naka-sniper ka tapos piniga mo to, matigas to. Yan. So lumambot yung clutch. Kahit siguro stock na levers, lum-, lalambot yung clutch mo. Yan. Yun lang naman ang concern sa Sigma, matigas yung clutch eh. And then, vibration. Yan. So sa vibration wise talaga, hindi siya nawala. Nabawasan siya ng husto. Yung Sigma ko, wala po siyang engine bracket. Wala akong engine bracket, no. Tapos, ano yan? Uh, stock yan talaga. So, ibig sabihin, ma-vibrate talaga siya. So, nabawasan yung vibration. Totoo yung sinabi nung isang tropa na ah, ganito din yung Sigma niya dati. Yun. Bawasan yung vibration. And also, pagdating dito sa hawakan, yan. So, kayang-kaya nyo naman i-install yan. Yan. Quick throttle. Yan. Naka thirty millimeter flat slide ako na carb. So, wala pong issue. Tapos, sa clutch, stock po itong gamit ko. So, dito ko siya pinadaan sa may gitna. Sa gitna ko siya ipinadaan yan. Yan, ito siya oh. So, stock yan, stock. Ayan oh, makikita nyo. Stock yan. Yung clutch cable niya. Hindi siya pang T M X one two five.
Hindi siya T M X one five five. Bumili din ako ng pang T M X one five five. Sobrang haba naman niya. Yun naman ang issue niya. Napakahaba. So sabi ko, i-try ko nga yung ibalik yung stock. So perfectly fit na fit siya. So wala siyang issue. And then the next one is yung mga, uh, wires natin. So yung mga wires natin dito, kapag stock ang gamit yung wires, maigsi siya, kapos yung mga wires na yan. Kakapusin yan sa ilalim. So kaya pinadaan ko siya. Dati kasi ang daanan niyan dito, parang dito sa may clutch cable. Yan. Pero pinadaan ko siya dito ngayon sa gitna, sa ilalim. Para, uh, unang-una malinis tignan. Yan, i-cable tie ko na lang siya dyan. Yan. Tapos pangalawa is sama-sama siya na loob lang talaga siya. Hindi na siya dito. Dito na siya sa may loob. Yan. So, yun lang. So, dapat yung wires natin is medyo mahaba. Ito kasi hindi na to stock. Nagpalit na ako. Diba? Nandito na yung, uh, busina, tapos nandito yung left and right signal. Dati, ito yung busina, ito yung left and right signal. So, nagbago na siya. So, parang kamukha siya ng pang Honda Click. Hala, tumigas na. <laughs> Sana wag bumusina. Ayun. <laughs> Nasira ko pa yung switch ko. Walang iya. Ayan. Napaka ano na lang niya. Uh, soft touch na lang siya sobra. And then, ano pa nga ba? So, yun lang naman. Bakit nga ako naglagay nito? Gusto ko lang maging komportable sa kalsada. No. So, two years na sa akin to. Magtatatlong taon na this July twenty twenty-two. So, naisipan ko na itaas ko na kasi nangangalay na ako. Nakakangalay talaga siya sa long distance driving. Yung mga one hundred kilometers plus. Tapos pandemic ngayon, so walang gaanong ride, so walang masyadong biyahe. So talagang maninibago yung katawan mo. So naisipan ko, lagyan ko nito or itaas ko tong handlebar ko. So kung tatanungin nyo paano ginawa to, so ito ipapakita ko yung video. At sana ay ma-share ko sa inyo yung, uh, knowledge kung paano siya ginawa, no? So lalabas na ako dito. So ito muna yung video ipapakita ko sa inyo in five, four, three, two.
Okay, ganun din. Dobleng gastos.
Yung may-ari, eksperimento, papa-impress mo sa may-ari.
The next day.
Dito tayo wala na tayo makuha. Kaya lang pag hindi nila ba, hindi ka bibigyan?